What's up, guys? Nandito na nga kami. Nakuha nga kami ng maraming iron dahil dito. Guys, may nahanap ka ba yung diamond? Kinukuha nga namin.
Nagpapakahirap kami, guys.
Diamond first. Ano, makukuha na naman Ito, pre, oh.
Wait, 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 wait lang, Noah. Dito may naisip kasi ako, tinan mo.
Bakit?
Para hindi ka na mahirapan.
Ay, yung ginawa mo.
Ano dyan?
Kunin ko na, pre.
Ah.
Let's go.
Hindi na natin gagamitin.
Diamond! Ay, uy, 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 uy. Ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman. Sunod, sunod.
Ang bilis.
Oh my God, we're rich. Ano ka, pre?
Faster, faster. Ano nakuha mo? Ito akin.
What? Uy, uy, uy.
Ito akin.
Pre, ito sa'yo. Ito rin sa...
Ano magagawa niyan? Kailangan din.
Tago muna, tago muna tayo. Ang dami namin nakitang diamond. Napakaangas talaga. So, start na natin to, guys. Let's start.
Okay, baka sa kanya.
So, ito na, guys. Let's get started. So, marami na naman kami nagawa. May sarili-sarili namin bahay dito.
Hindi.
Ay, ano pala tawag doon? Kasama pala. Yan.
Ako may-ari ng barn, guys.
Sarili pa ng...
Ako naman ng bahay.
Ito, ito, ito. Dapat lang, may iron pa tayo dalawa. Diamond.
May pa ako dito eh. Ayun na. Meron na.
Kailangan natin torch, syempre.
Food, meron na food.
Ano? Saan food ko?
So, guys. Huh?
Ito, ito, ito.
Ano ito, pickaxe?
Tara natin.
Gamit na gamit na yung pickaxe ko.
Mine na natin.
Guys.
Yes.
Tapos ako may-ari ng barn. Ito guys, pakita nyo.
Lang, invite ko lang yung kapatid ko.
Ari na yan.
Yee.
Mga animals namin. May cow. Basta nakita nyo na yung sa previous episode.
Tara natin, tara natin.
So guys, may update dito. Wait lang mo ah. Wait lang, wait lang.
Ano update?
May update dito. Meron na kaming sariling tanim.
Sheesh!
Nag-raid kami ng villagers, guys.
Oo nga. Napakaangas.
So, let's go.
So, let's go guys. Ayaw maglaro.
Sarado mo. Sino?
Laro.
Ito na, ano yan? Ano?
Tinatamad yata siya.
The storage room. Let's go na. Sarado na pinto.
Sige, sige, sige. Wait lang, invite ko muna to.
Let's go. Ay, wait lang.
Tara na din. Mine na mine na ako. May mga armor na tayo, panis.
Yes. Nagbabag na naman. Ilan torch mo?
9.
Bago kulang yan.
Bakit? Ang dami pa naman natin sa baba ah. Ang dami pa natin sa baba. Ano ka ba? Ano, mine na mine na ako.
Meron ako dito ano. Nakatakip yung ano namin guys para hindi mapasok ang mga skeleton.
Huh. Okay.
Saan na?
Nagawa mo.
Di ka na ako mamatay. Pero it's fine. Iron na. Dito daw iron.
Iron uli?
Yes.
Ang dami naman iron nito.
Dami yun, no? Kunin ko na ito.
Ang dami iron ah.
Sana.
Dito ako sa baba, yung may ano, yung may water.
Ito ko makita yung iron.
Ayun oh, red. Ano pa nang tawag to?
Red, ano, red, ano yun?
Kunin natin to.
Hindi ko alam kung paano nakalimutan natin magdala ng bato.
Angas.
Nakalimutan namin guys magdala ng bato. Boring us.
Ay, oo nga, no, pang-akyat natin.
Gold! Instant payaman.
Woo! Bo. Oh my God. Saan ako? Saan ako? Saan ako?
Gold dito na. Tara. Saan yung iron? Where's the iron? Wala na. Lagi na wala na. Ano?
May cave ba rin dito? Oh my God. Give me some iron in here.
Diamond!
Kuhain mo na.
Oh, yeah!
Oh my God! Wow!
Papa, ayan na.
Ayan.
Diamond! Sabi sa'yo, meron isa lang. Ba yan?
Oh.
Isa lang din.
Kuhain mo yung sa ano.
Saan, saan, saan?
Meron pa yan. Meron pa yan.
Meron pa ba? Wala na, pre. Isa lang talaga. Isa lang meron pa dito, diamond. Wala na. Kunin natin to. Sayang naman. Okay lang kasi may nakuha tayong isang diamond.
Saan ka na, Noah?
Wala, naghahanap ako ng diamond.
Uy, patay ako! Patay. Nahuli ka ni Prangka. Shit!
Anong ginawa mo?
Patay yung mga pagkain ko.
Anong ginawa mo?
Sige, alam ko naman kung saan ako mag.
Oh, meron pa rito isa.
No, huwag mo kuhain gamit ko ah.
Oh. Gold!
No, huwag mo kuhain gamit ko.
Gold. Gold.
Hindi, saan pa sana yung gamit ko?
We're so lucky.
Sana hindi niya alod yun.
Saan ka ba na ano? Saan diamonds?
Saan yung gamit ko? Yan, kuha mo na?
Oh, nakuha ko yung gold.
Kunin ko mga.
Ikaw ba to?
Yes! <laughs> Get that! Shit, shit, shit! Oh my God, boss na ako.
Gusto mo, pre?
Saan ako? Saan ako? Ah, boom!
Nagmamine ako.
Pinakuha mo lahat?
Hindi.
Pagkain ko.
Hindi.
Shit, shit, shit! Ano?
Dalawa.
Anong dalawa? Bread, tsaka?
Steak.
Ayan, steak. Steak, steak, steak.
Ano matay? Tatakbo na ako.
Mawala lang lahat ng yung armor ko.
Kasi yung armor nawala.
Ano?
Oh my God. A creeper!
Wala ka na ba?
Boom! Creeper! Oh man! Bruh. So, ano ba? Ito na naman, oh.
Ano, wala ka ng space.
Wala na naman ako space. So, salamat guys sa panonood. Wala na naman tayong space. Subscribe.